Kasalukuyan kaming uh, nag-workshop para sa mga staff namin para maging maayos ang uh, patakbo ng aking opisina. Habang uh, kami nagtatrabaho, lumabas ang mga ibang at ibang resulta sa mga achievement report, performance report tungkol sa mga iba't ibang uh, sektor na ating ginagawa. Unahin ko yung sa Farm to Market Road. I am happy to share a significant update sa ating Farm to Market Road Network Program. Ang ating dapat maging target is one hundred thirty-one thousand four hundred ten point six six kilometers sa anim na taon. Eh, maaari ko na mai-report na fifty-one percent of that nabuo na natin. We have built sixty-seven thousand three hundred twenty-eight point nine two kilometers. Katumbas nito na para tayong pabalik-balik mula Aparri hanggang Jolo ng thirty-two times. Kaya't mahaba-haba po ito. It is a testament to the magnitude of the accomplishment of uh, the government. It is not an initiative only to do with agriculture. It is a connection between all the different communities. But of course, its main purpose is to connect the markets and the producers sa ating mga agricultural sectors lalo. Patuloy naman namin gagawin ito. Mukhang mabubuo naman natin yung ating one hundred thirty-one thousand four hundred ten kilometers at nakapag fifty-one percent na tayo at patuloy naman natin gagawin ito. So we will continue to build better more.